Hi guys! Good morning! Welcome back to my vlog mga kaigat! Kasalukuyan akong nag-work guys, and it's a Thursday pala today. Wala lang akong gag ano guys, gusto, gusto ko lang mag-update sa inyo kasi mukhang last na vlog ko was last week pa yata. Hindi ako nag-upload, hindi ako nag-vlog since ano, since weekend. Kasi nga, napagod ako guys, oy. Kahapon pala guys, umalis kami ni Daddy. Uh, nagpunta kami ng Carbon. Ang aga namin doon, siguro mga wala pang five o'clock. Kasi nga, naubusan na talaga kami ng mga uh, lamas. O mga ano ba yun, mga veggies, mga ahos, bombay. So kaya kahapon, naisipan namin magpunta doon kasi nga din sweldo. So ngayon guys, I'm just putting my Belo na sunscreen. Kasi kahit nga nasa bahay lang ako, gusto ko talagang mag ano, mag sunscreen or mag sunblock. So going back nga dun guys, uh, after namin dun sa Carbon, bumili ka, nakabili pala kami kahapon guys ng isda, karne, and lahat lang siguro ng mga nabayaran namin was around one five. Lahat na yun guys, may mga prutas na. Bumili pala ako ng uh, seedless na grapes. Ang sarap. So nilagay ko muna sa ref. Pero kumain ako kagabi ng konti. Kumain ako ng mga limang piraso. Kasi nga matamis din yun eh. So hindi din kasi yun po pwede sa akin. Yung sobrang matamis. Especially sa gabi. Kaming mga diabetics hindi pwedeng kumain ng mga saging na super ripe, mangga. Yun. Bawal sa amin yan kasi makakashoot up talaga yan ng aming sugar. Although lately guys, hindi ko na alam yung sugar level ko, sugar count ko, kasi wala sa akin yung glucometer. So baka by December guys, bibili na lang talaga ako ng sa akin. Kasi kay kuya yun eh, binili niya yun kasi nung kasagsagan nung na-hospital siya dati last year, last December. Yeah, so we needed to buy glucometer na nga talaga sana para sa amin dalawa. Eh, since nga lumipat na si kuya, bumukod na siya, uh, kinuha nila or binaro nila pero hindi pa nila na ibabalik. Pero wala na akong balak na kunin yun sa kanila. Kasi gusto ko rin i-monitor uh, yung sugar level or sugar count ni kuya guys. Kasi mataas din kasi yung sugar count ng batang yun eh. Ay, ako naman, uh, Ano, pwede lang naman akong bumili. Pag December na lang siguro guys. And then, so after namin sa Carbon, dumaan kami sa in-laws ko. Kasi binilhan namin sila ng Cardava na, Cardava ba yun o Cardaba? Cardaba na saging. Yon. So, marami yung binili namin. And yung kilo lang is thirty kilos. So, nakatatlong kilos kami. So, around ninety. And so, binigay namin yung uh, majority. Anim lang yung tinira ni Daddy para sa aming dalawa kasi si Kian hindi naman kumakain ng mga ganong pagkain. So, yun. Sarap. Tapos, bumili ako ng pipino. And yun ang pinang-almusal namin kanina. Pipino, um, hinaluan ni Daddy na, ay, Jesus na, ma, ano ba yun? Mahuhulog kayo. <laughs> Hinaluan ni Daddy ng um, kamatis and sibuyas. Wala nga lang ano, gusto ko sana yung merong, uh, ano ba yun? Sili. Eh, hindi niya nilagyan eh. Itong ring light ko, hindi siya nakaka, hindi siya nakaka-carry ng cellphone. Ewan ko ba dito sa ring light na to eh. Andali guys ha. So I'm back. Inaayos ko tong ring light ko guys kasi tabingi siya parate and parang nabibigatan siya sa cellphone ko. So ang tendency natutumba siya. So kailangan ko siyang patungan or uh, barahan ng ano ng malaking bagay. So yung lotion kong nilagay ko. So kanina din guys, tapos na rin akong magkilay. Kasi nga gusto ko talaga magkilay. Gamit ko yung Maybelline ko. Uh, konti na nga lang din to. Ito yung pinapang-frame ko sa aking kilay. And then after nun, ginamit ko na pala itong aking lumang-lumang angled brush kasi na-miss ko rin siya eh. And ito, ngayon naman guys, hindi ko na to ginagamit. Oh, ayan oh, kasi parang paubos na talaga. <laughs> Wala nang masyadong, basta ay, ay, ayaw ko na sa kanya. Gusto ko nang ito. Ito, dark. Dark brown siya guys, hindi siya black. Mukha lang siyang black sa ano, but it's dark brown. So, nagfo-focus lang talaga ako dito sa my tail ng aking kilay. And then, kung whatever product is left, tsaka ko siya nilalagay sa front. Yun naman talaga ang, ano ba yun? Tama sa paglalagay ng kilay. So, it's almost the end of the month na pala guys. Uh, May thirty na today. Tomorrow, May thirty-one. And then June one na. By June three, magsisimula na si Kian sa bridging sessions niya sa bagong school niya guys. Yung English, Math, and Science. So, yun ang gagawin namin. Uh, Sabado, magbabayad ako ng one thousand sa school para um, makapagsimula si Kian sa bridging session niya. So, yun lang. May, may, may tingi, may tingi ako, may tingi. Sandali lang.
So kahapon nga guys, sa sweldo ko, nagbayad din ako guys sa remaining balance ko sa school ni Kian. Ay, fully paid na kami guys. Thank you so much talaga, Lord. At least, makikleared na si Kian kasi I paid off the remaining five eight yata yung nabayaran ko kahapon. So kaya ayun, short na naman ang lola nyo. Pero di bale. May awa ang Diyos. May awa ang aking Kenpay. <laughs> Kaya kahapon, nag-message ako sa mga bata. Sabi ko, oy, kayo muna bumili ng bigas namin, B. Kahit five kilos lang. Kasi hindi na naman kami aksaya sa bigas nga guys. Gawa ng kami na nga lang tatlo. So, eager and willing naman to pay, uh, to ano, to help yung Kenpay ko guys. So, maraming salamat talaga. And speaking of Kenpay, nag-order na rin sila sa akin guys ng bagong upuan. Kasi balak kong palitan na tong aking inuupuan ngayon. Hindi pa naman siya sira. Pero, uh, the main reason why I wanted to buy a new one, kasi gusto kong ibigay to kay Kian. Kasi di ba si Kian may computer siya. Yung chair lang kasi niya guys na inuupuan is monoblock. Eh, masakit sa likod yung monoblock eh kapag nakababad ka sa computer. Mainam kasi itong mga swivel chairs na to kasi may masasandalan ka talaga, malambot, yung ganon. So, buti na lang at may napili na si kuya sa akin. Again, care of na naman, courtesy na naman of Kenpay. Maraming salamat sa inyo guys. Um, ewan ko lang kung in-order na nila, pero pinakita nila sa akin yung picture. Ipopost ko dyan yung picture. Sa Lazada lang yata yun guys. Ang ano lang doon is wala siyang, um, yung ano niya, yung mga paa niya is hindi naka-roll. Yung hindi, ano ba yun? Kanang walay ligid, walay ligid siya guys. Parang ordinary lang talaga siya. Which is for me, it's fine lang naman kasi ako lang naman mag-isa dito ang, ang na, nag-occupy sa office kong to. So, okay lang yun. So, itong chair ko na to guys, ibibigay ko na kay Kiang Kiang. Alright, so ano pa bang update ko lately? So, June twenty-five and twenty-six pala guys, magli-leave ako. We will be going to Medellin. Um, kalimutan ko yung resort guys, but yun ang pupuntahan namin ni ate together with her family. I think si Kuya R J ang hindi makakasama kasi doon ang doon gaganapin ang prenuptial uh, shoot, photo shoot ng niece ko and his and her fiancé, si Skyser. So as early as now, I wanna congratulate the both of you for your upcoming wedding this coming July fourth. So sana ang message ko sa inyong dalawa is that you will have that love and respect and understanding. Kasi nga, um, matagal ba si Skyser guys na nasa Amerika. Pupunta lang siya dito uh, for the wedding and then babalikan niya si Gian kapag ano na, makukuha na niya. Kasi nga ipipetisyon na niya uh, as, uh, ano ba yun? Um, Hindi yata fiancé visa. Ewan ko lang kasi pag pagbalik niya sa Amerika is eh, magpa-process na siya kaagad ng kanyang papeles ni, ni Gian. So hopefully mga before the year ends, uh, makakaalis na si Gian, makakapunta na siya sa Jamaica. So ang maiiwan na lang si Bagtok, ang ate ko, at yung eldest son niya si Kuya Archie. So I guess ganun din, ganun talaga guys yung mangyayari sa atin na mga parents. Dun sa mga parents na malalaki na yung mga anak mo, nagsisipag tapos na sa pag-aaral. We have really to accept the fact na hindi talaga para sa atin. Uh, hindi sila para sa atin forever, yung mga anak natin. Sooner or later, they will leave. They will go on separate ways. Um, wala. Hindi talaga sila magsistay sa atin. Uh, pwera na lang dun sa mga, um, ano ba yon, yung mga single, nag, nag, nag-choose ng single blessedness, yung gusto talaga na magiging soltera na lang, mga ganon. Soltera bang tawag nun sa, sa babaeng hindi, hindi, hindi pa ikinakasal, yung ganon, yung tiguang daga na tawag sa amo diri guys. Ewan ko lang, matandang dalaga sa Tagalog. So, uh, ayaw ko rin naman guys na yung mga anak ko is they will remain single forever. Kasi um, I don't wanna hinder to their happiness din. Kasi hindi mo naman masusuklian eh. Hindi mo mapapantayan yung level of love na maibibigay or naiibi-, naibibigay sa kanila ng kanilang uh, mga spouses. And so, kahapon din pala guys, no nagpunta ako sa, nagpunta kami sa isang groceryhan doon sa Puregold sa Guadalupe. While we were parking our, our sasakyan, sa likod namin guys, meron ako narinig na nagsisigawan. So when I look, look back, nang, nang tumalikod ako, nakita ko yung lalaki. Familiar talaga siya sa akin guys because uh, I guess, ano kami, uh, schoolmate kami sa San Jose. Matangkad siya. Basta familiar talaga siya sa akin and nakikilala ko talaga siya. Hindi ko lang alam kilala yung pangalan niya. But his face, kilala ko talaga siya guys. So, nag-aaway siya ng asawa niya guys. Yung asawa niya nakaupo lang. Nakalo, na, nakaupo sa uh, passenger seat. Siya nakatayo, nakalabas siya. Naka-open yung, yung door niya. Sigaw siya ng sigaw guys. Ganyan siya ng ganyan sa asawa niya. Tapos, nung, nung sinara ko na yung sasakyan ko, nakita ko na lang siya guys. Pumasok siya sa loob. Pinukpok niya ng pinukpok or sinuntok niya ng sinuntok yung ulo ng asawa niya guys. Yung asawa niya nakikita ko nung gumaganyan lang. Oh, so, so, na-scared talaga ako nun guys. Uy, sabi ko nga, my God, para ka lang, para ka lang nanuntok ng ahayop.
Parang wala talaga. Ewan ko lang ako mag-asawa sila, but I, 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 I doubt if they are not. Pero sa tingin ko mag-asawa talaga sila guys, kasi galit na galit talaga siya sa babae. As in, sinusuntok niya talaga guys. Tapos uh, sinisigawan niya ng pagkalakas-lakas. Hindi ko lang marinig, hindi ko lang maintindihan yung mga sinasabi niya, pero sumisigaw talaga siya guys, literal. Nakakaloka talaga guys. Like, I was so scared. So sabi ni Daddy, halika na, pumunta tayo talaga, magmamarites ka dyan. Pero tayo kasi mga babae guys, pag nakakakita tayo ng mga inaabuso na babae, kapwa babae natin, iba yung feeling natin guys eh. I'm not saying na our marriage is perfect talaga guys. May mga moments din kami ni Daddy guys na meron kaming pinagdadaanan. Pero yun guys, yung nakita ko talaga dun na, na scenario na yun, made me realize na mas mabuti pa talaga na merong diborsyo dito sa Pilipinas, no? Kasi um, once na ano na yan guys, na implement na yan, magiging free na yung mga babae, especially yung mga inaabusong babae ng kanilang mga, sa kanilang mga asawa. Ako ay I am one hundred percent uh, pabor sa diborsyo guys. How about you guys? Are pabor din ba kayo sa diborsyo? Kasi ako pabor talaga ako niyan guys. Kung hindi na ka talaga kayo magkaintindihan, hindi na talaga kayo magkasundo, and may pisikala na talaga nangyayari guys, what's the use of staying together? Diba? So, uh, mas mainam na mas ma- maaga, um, maagapan ka agad. You have to get out of that relationship kahit na ano, mahal mo pa yung tao, mahal mo pa yung asawa mo, kung ganyan naman ka-toxic yung pagsasama ninyo, then di bali na lang. I'd rather live alone together with my children kaysa magkaroon ako ng ganyang klaseng pamumuhay guys. Mayaman ka nga, ang, ang ganda kasi ng sasakyan nila, Montero. Pero I'm sure behind that um, richness ng babaeng yon, merong namumuong galit, merong namumuong sadness sa kanyang mukha. Alam ko yan. So, to that girl, good luck to you, dear. God bless you always. And sana makawala ka na soon sa sa lalaking yan. Kung asawa mo man talaga yon, sana ma, maka ano ka na nun eh. Kasi kawawa ka, girl. Baka siya yung pumatay sa'yo, Diyos mio Marimar. Eh di ba meron naman tayong vows, violence against women, and V A W C, V A W C pala yon, against children. So, pwede, ka tal- pwede talaga yung kasuhan yung lalaking yun guys for violating our rights, her right as a woman. Yeah, kahit na asawa pa siya, wala kang karapatan na pagbuhatan ng kamay ang iyong asawa kahit gaano pa man kalaki yung naging kasalanan or naging away ninyo, still, hindi yan rason para gag- gaganunin mo lang yung isang tao.
So yun lang muna guys ang aking vlog for today kasi nga wala namang masyadong ganap. Pagbaba ko na naman mamaya, kakain lang naman ako. So I'll give you more insights, mag ganitong talks tayo guys in the next coming days. O pag may naisipan na naman akong bagong topic, pag-iisip, pag-uusapan na naman nat-, na naman natin yun, okay? I'll see you guys again on my next vlog mga kaigat. Ingat kayo always guys. Be good. God bless. Babush. Mwah.